Masasabi niyo sa nagbigay po ng sponsor sa...
Ay, maraming maraming salamat po. Kasi po talagang kami medyo hirap.
Opo.
Kaya salamat po ng marami sa tulong ninyo.
Mga kapatid, magandang umaga. Kung nanonood po kayo ng video ni Che, yung aking asawa, meron po siyang binidyong bata doon na tinulungan niya na binigyan niya ng pinagliitan po ng mga uniform ng mga anak ko na pampasok. Ngayon, ngayon mga kapatid, yung batang yon, nais po ni Che na gusto niya magkaroon ng bagong sapatos, yung bata. Ngayon may nag-sponsor po doon sa batang yon. From Jeddah po, isa din pong O F W na kababayan natin Pilipino na napanood po yung video ni Che. Na ngayon nag-donate siya ng pera pambili ng bagong sapatos doon sa bata, si ang batang si Ipe. Ngayon mga kapatid, hanapin natin ang batang si Ipe para makuha natin yung sukat ng paa at tayo bibili ng sapatos para sa kanya. Mga kapatid, mga kababayan, nakita na po natin ang batang si Ipe na magkakaroon po ngayon ng bagong sapatos. Alamin po natin kung anong sukat ng paa ni Ipe at meron po tayong dalang panukat ng paa niya para makapunta na ho tayo ng bayan at maibili siya ng sapatos.
Ah.
Pe, pag binili ka ba ng sapatos, matutuwa ka?
Apa.
Kasi may nagbigay sa'yo ng pambili ng sapatos. Sabihin mo, thank you po sa nagbigay po sa akin ng sapatos.
Ano po?
O, lakasan mo uli.
Ano sapatos?
Sukatin natin yung paa mo. Ito po, susukatin na natin yung paa ni Ipe para makapunta tayo ng bayan at makabili na ng sapatos niya. Ano bang grade mo na?
Hindi.
Kinder po. Laging mangingino po ha. Masaya ka ba ngayon at bibili ka namin ng bagong sapatos? Sabi mo doon sa nagbigay ng, sap- ng pambili ng sapatos, salamat po.
Salamat po.
Tingin ka doon, tingin ka doon sa camera. Salamat po.
Salamat po.
Ayan po. Ngayon po, nakuha na natin yung sukat ng paa ni Ipe at bibili na ho tayo ng sapatos sa bayan. Yun, at aalis na po tayo para bumili ng sapatos ng batang si Ipe. Grabe po, ako'y sobra pong natutuwa para sa batang si Ipe kasi po ay magkakaroon siya ng bagong sapatos. At nagpapasalamat din po ako ng lubos kay ma'am. Mag-iingat po kayo lagi dyan sa Jeddah. God bless po sa inyo at maraming maraming salamat po sa pagtulong sa batang si Ipe na magkaroon ng bagong sapatos.
Good morning po mga kapatid. Dito po tayo sa bilihan po ng sapatos para mamili ng ibibigay na ibibigay natin sapatos kay Ipe sa batang walang sapatos po. Mamimili po tayo dito ng kakasya sa kanya.
Kabagay.
Malaki pa, wala pong mas maliit pa dito.
Ano pong pangalan ng ano?
So ayan guys, meron na tayong napili na sapatos para sa batang si Ipe.
Ano ba, be, yan?
Papakita ko sa inyo kung gaano kaganda tong sapatos na to.
Wala na kayong ibang ganito, te.
Ayan.
Ito na talaga.
Hindi lang po yan. Natuwa po yung may-ari ng
Four.
ng tindahan ng sapatos. Magbibigay din po sila ng free medyas po sa kay batang si Ipe. Napakagaling naman po.
Ato thirty-three din. Ayun.
Ito na black. Sigurado po matutuwa si Ipe dito.
Wala ako ng medyas.
Thank you.
Ang ano yan?
Thank you ate.
Mm-mm.
Sa free medyas.
Pwede ito
Salamat.
Ate, ano nga ang pangalan ng ano nga ang pangalan ng tindahan nyo?
panlalaki na. Rihanna Store.
Rayhana Store po.
Yung shoutout po sa Rayhana Store. Dito po niya matatagpuan sa bayan po ng Santa Cruz sa may palengke po. Nakakatuwa naman po eh nagpa may previous pong ano medyas si ate. Kasi sinabi po natin na ibibigay po natin yung medyas sa batang batang mag-aaral po doon sa amin na kulang po sa gamit.
Ito, magkano to?
Kaya lang po.
Opo, kasya po yan.
Stretchable yan.
Walang white, eh?
Why?
Oh, yan po. Thank you po.
Mm-mm.
God bless po sa inyo.
Thank you.
Bayaran mama.
Oo nga na. Nasa iyo ang one K.
So guys, ito na yung sapatos ni Ipe at may kasama pang medyas. So yun guys, uwi na po tayo para hanapin muli si Ipe para ibigay na itong sapatos sa kanya. Sigurado po oh, matutuwa yung batang si Ipe. So ayan guys, uwi na po tayo. Sigurado po matutuwa si Ipe dito sa binili natin sapatos para sa kanya. Matutuwa rin po yung nag-sponsor na ng sapatos sa kanya kasi nakabili na tayo ng sapatos. Ngayon, uwi naman tayo para hanapin si Ipe.
Yan lang siya.
Ito yung lumang bahay ng Santa Cruz, Laguna.
So ayun nga po, nakauwi na po tayo dito sa bahay. Galing sa bayan. Ngayon, ating ihahatid na itong sapatos na binili natin sa Batang si Ipe para ibigay itong sapatos na to. So ayan guys, papunta tayo sa bahay po ni, ng Batang si Ipe para ihatid po itong ibinigay ni Ma'am from Jeddah na sapatos. Matutuwa po ang lola niya dito o ang tatay niya o ang magulang niya, magulang niya. So mga kapatid, nandito na po tayo sa bahay ni Ipe para ibigay itong sapatos na to. Ngayon, tatawag tayo sa kanila para ibigay itong sapatos na to. Tao po! Te!
Up.
Nandiyan po si Ipe?
Eto.
Ay, ito, si Ipe. Te, meron pong ano, nagbigay ng sapatos po para kay Ipe.
Mm.
Para daw po may masuot siya sa pagpapasok niya sa eskwelahan.
Oo.
Ito, te, oh.
Ah.
Nasaan ba si Ipe? Pe!
Harap ka kay Kuya.
Ano masasabi mo kay Kuya Bulabog sa dun sa nagbigay sa'yo ng sapatos?
Thank you po.
Salamat po.
Yan, ang bait pala ni Ipe. Ate, upo tayo dito, susukat natin.
Mm. Mm. Okay.
O, te, ito yung, ano, yung sapatos ko na. Buksan niyo po.
Anong, anong, anong sapatos eh?
Mm, na po kalagi at nang
May natuwa po sa kanya, te. Napanood yung video niya kayong in-upload ni Che na, di ba, kulang nga po daw siya sa uniform.
oo.
Ngayon, may napanood, may nakapanood pong taga ibang bansa na nag-sponsor po na ibili po si Ipe ng sapatos. Sukat niyo po, te, kung kasya po sa kanya. Kanina po kasi sinukatan ko siya nung nasa amin siya. Sinukatan ko yung paa niya ng, ng tali.
Oh.
Eh, ngay- ngayon, para makita din po ng nag-sponsor sa kanya na suot niya po. Kung kasya talaga yung napili natin. Si ano po pala to mga kapatid, si Nanay Nori, ang lola po ni Ipe. Siya po yung nag-aalaga sa kanya.
Medyas.
Ayan, susukat pe. Suot mo yung medyas pe.
Mm, medyo.
Masaya ka pe?
Oh. Mm.
Peace bomb.
Salamat po dun sa ano mga sa nag-sponsor po ng ng sapatos para po kay Ipe.
Baligtad.
Sobrang natutuwa po si Ipe dito sa ibinigay nyo, ma'am.
O, sige, ayusin na. Akin na ayusin.
God bless po sa inyo, ma'am.
Salamat po ng marami.
Te, napakabuti po nung nagbigay ng sapatos kay Ipe, no, te?
Na marami.
Mm-mm.
Sana marami pang tao na katulad niya, no?
Oo.
O, suot yung medyas. Bukas, susuotin mo na yung pagpasok.
Sana marami pa silang matulungan.
Opo.
Ayok ka sa sa kamigas.
Ah, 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 ah.
Basta mag-aaral ka, Ipe, ha? Masipag po mag-aaral si Ipe. Oo.
Sipag mag-aral.
Ano mga binabaon mo pag ikinapasok?
Pera.
Eh, mangingino po.
Pera po.
Sinasabi ng mangingino po.
Oh.
Papaluin.
Thank you po.
Ang ganda. <laughs> Ang, oh, sinukat ko na po yan bago ako pumunta ng bayan.
Kasyang kasya ah.
Sinukatan ko na ng paa si Ipe.
Ay.
Nakita ko kasi naglalaro doon.
Lagi naman yan doon.
Oo nga po.
Kita mo pagkakaano doon ko tinatawag.
Ilan taon na ba? Ilan taon ka na, Ipe?
Sa October eleven ay anim na taon na siya.
Ah, mag-grade one ka na pala.
October eleven.
Ang ganda, oh, ma'am. Tingnan niyo po yung in-sponsor niyo po. Ay napakaganda po para sa paa ni Ipe. Oh. Sobrang natutuwa po, pati yung lola niya.
Mm.
Oh, tayo ka nga, Ipe. Akit ka dyan sa upuan para makita ni ma'am.
Tayo. Akit ka. Ayan. Ah. Mm.
Ay, ang ganda. Masaya ka, Ipe.
Ayun po.
Ha? Tingin ka dito kaya. Oh, thank you po. Mag-thank you ka sa nag-sponsor sa'yo. Salamat po.
Thank you po.
Sabi mo, salamat po.
Salamat po.
Yan. Te, ano pong masasabi niyo sa nagbigay po ng sponsor sa...
Ay, maraming maraming salamat po. Kasi po talagang kami medyo hirap.
Opo.
Kaya salamat po ng marami sa tulong ninyo.
Oh, masaya si pati si ano si nanay na si Ate Nori, talagang napasaya po natin, ma'am. Sana dire-diretso lang po yung blessing sa inyo.
Mm.
Oh, Ipe. Ipe, ang gusto ang may pinarating si sa akin si Ipe. Meron pong nay, meron pong pinarating sa akin yung nagbigay po ng sapatos sa kanya. Ang gusto lang po niya eh ano uh, mag-aral po siya mabuti. Baka next time po baka meron pang tumulong pa ho kay saba, kay Ipe. Baka hindi lang po yung kanyang sponsor, malay niyo po. Uh, di ba po kulang po siya sa ano sa uniform, yung kulay puti po.
Mm.
Ano ba ang sukat ng kanyang uniform, te?
Ay, yung binigay ni Cheche noon, kasya sa kanya eh.
Sm- small ba?
Hindi, Eh, ewan ko, eh, tanong mo kay Check.
Opo. Pero may mga sh- shorts.
Ano rin?
Tayo dito, tayo dito.
Kulang din. Dadalawa shirt niyan.
Papatulogin ka. Pwede, papatulogin ka.
So yan po, narinig niyo po yung ano, yung mga sinabi po ng nag-aalaga po kay kay Ipe. At maraming maraming salamat po. <clears throat> Ma'am, mag-iingat po kayo dyan sa ibang bansa. Uh, God bless po sa inyo. Kasama po natin si Nanay Nori, yung nag-aalaga po sa kay Ipe.
Salamat po. <laughs>
God bless po sa inyo uli. Yan po.
Salamat po ng marami sa tulong ninyo.
Ah.
Ah.
Uh, yun po, uh, mga kababayan, mga kapatid, nahatid na po natin yung sapatos na, na nag-sponsor kay Ipe. Kung bago lang po kayo sa aking page, sa aking channel, huwag niyo po makalimutan mag-subscribe, mag-comment, mag-like. Yan, see you next video po tayo, mga kababayan, mga kapatid.